Tayabas Best.
Best. <laughs>
At dahil nga birthday ni Papa, ay kakain lang muna kami sa labas. Tara, sama kayo. Mag-aalas 4 na nga pala ito ng hapon. Sobrang banas na banas na nga pala ako dito. Ang init kasi. Kami nga pala dalawa ng ate ko ay umuna na kasi nga may bibilhin pa kami. Bumili kami dito ng sariwang pansit. Ayan oh. Bumili din kami dito ng carrots para ilalagay namin sa macaroni salad. Grabe, buti pa yung mga gulay, mahal. Tapos dumaan lang kami dito sa may Kalibo din. Bumili siya ng tikoy at saka ng pansit yung dry. Kung gusto nyo nga pala matikman ng budin ng Tayabas, ayan, dito lang yan sa Kalibo din. Ayan oh. Bagong luto lagi ang tinitinda nila dito. Marami din kayo mabibiling iba't ibang pasalubong dito. Pagkatapos namin bumili, pumunta na kami dito sa ating kakainan. Dito yan sa Tayabas Best. Sobrang aliwalas nga pala ng kainan dito. Napakaganda pa ng view. At pasok lang muna tayo dito sa loob para mag-order. At ito nga pala ang kanilang menu. Marami kayong pagpipilian ditong pagkain. Sobrang dami saka drinks.
Nilaga.
May mabibili din kayong mga ganito, yung pambata, saka iba't ibang pasalubong o kutkutin, meron din dito. Ito nga palang in-order namin dito, yung may mga sabaw.
Thank you po.
Kami na lang tatlo.
Ito din ang in-order ko, yung may sabaw. Ito yung nilagang baka.
Wow, ang init. Siyempre, gama namang malamig i-serve.
Ito pala ay nakaganyan. Dapat hindi tayo din. Nakaganon ng alamesa. Okay lang po, pero.
At ganito nga pala mga drinks dito.
Kalibo din po. Sa Kalibo din po ba yun?
Yan oh, sobrang dami din pagpipilian.
Sabihin mo.
Tara, kain na tayo, pero bago ang lahat ay mag-pray muna tayo. At dumating na nga din pala yung aming last na order. Ayan, dito sa aming bebe. At ayan, happy birthday nga pala kay Papa. Tara, simulan na natin kumain at lalamig ng ating pagkain.
Baby, picture daw muna ikaw.
Kain po kayo. Sobrang sulit nga din pala ng mga sineserve nila ditong pagkain. Saka saktong-sakto lang talaga sa presyo. Kaya kung naghahanap kayo ng makakainan dito sa Tayabas City, ay dito kayo pumunta sa Tayabas Best.
Sabi mo, Tayabas Best.
Tayabas Best.
Best. <laughs>
At after nga pala namin kumain, ayan, nakapagpahindag na din naman kami. Tapos uwian na, naghihintay lang ng sundo sinda mama. Nakamotor naman kasi kami pero antay namin sila hanggang dumating yung sundo. At ayun lang, maraming salamat sa panonood. Sama ulit kayo sa susunod.